Wala pa guys, wala pala akong 1 euro guys. Wala na akong barya, hindi ako nakaihi. Balik na lang muna tayo. Wala pala akong 1 euro na ano, kulang na yung barya ko. Naibili ko na kanina eh. So, ito. Akit na tayo dito muna. Balik tayo sa taas. Balik tayo, balik, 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 balik. May bayad pala 1 euro. Whew. Ito pala, nagtira ako ng 1 euro para. Ko alam pala na kailangan pala ng ano dito. May bayad pala. 1 euro. Oh. Hingal ah. Oh, may bayad. May bayad? May 1 euro. Ha? May bayad.
Bayad pala. May bayad?
Pero muna akong 1 euro.
Ala, naibagay na namin kay ano.
Wala na. Wala na. Kulang na yung ano ko eh. Piso, piso lang.
Naibigay ko na rin kay Rica.
Oo. Hindi nga ako nakaihi. May bayad, may bayad. May bayad yung ano. Akyat muna tayo. Akyat na muna tayo dito. Para makita natin yung taas. Ayan. Kailangan talaga ayun yung daanan kanina oh. Pababa, paakyat. Ang daming umaakyat dito. Mga iba-ibang lahi. Ayan. May pila. May bayad. May pila pa. May bayad ba? Ah, magkano? Ah, may bayad pala. May bayad pala guys. Papunta sa taas, may bayad pa pala.
Pag nalaglag nga dito, mga gasgas na siguro yan.
Sobrang taas oh. Yung camera ko lang ito para makita natin yung ilalim.
Gasgas na lang dyan. Mag-video nga rin pala ako sabi
Sobra. Whew, grabe. Mayroong tao doon <laughs> nakaupo. Nasa ibabaw siya. Oh. Nasa ibabaw.
Uy, ay si Pablo.
Ah, dito.
Pablo yan? Oo.
Oh, dito raw. Yung mga pogi dito lang. <laughs>
Maganda yung kay Pablo pag nahulog doon kasi walang gas.
Ay, oh.
Oo, ano?
Oh, yan, dito raw. Oh, sama ako.
Ilang oh. Video pa ako eh.
Hmm. Sama ko, boss. <laughs>
1, 2, 3.
Panalo.
Bayaran niyo ako ha.
Bayaran natin yan.
Boss, bayaran mo kami dyan. Magkano ba yan?
May bayad, tres. May bayad yan, boss? Tres? Ay, wag na. Wala na akong barya.
Dapat pala dito lang tayo pumasok kasi doon kanina, no?
Wala kami cash. Babayaran ni Miriam. Bayaran niyo naman si Miriam. Ano, okay tayo? Ta.
Tara. Magkano yun? <laughs> Pwede, pwede. <laughs> Bayaran si Miriam. Tres lang naman eh. Para makita.
Ay, si Kirk. Bumalik na?
Ayun, bumalik na yata.
Kita natin, makita natin. Dito na rin lang tayo eh. Andito na rin lang tayo eh. Di. Pabayad muna tayo. Entrance, meron palang entrance dito. Ganda ng ano, view. Boss, sama ko. Whew. Init na. Nakakahingal din ba? Hingal.
5.
Nakakahingal din. Wow. Grabe guys.
Grabe yung taas. Talagang ginawa talaga nila to para ano eh. <laughs> Ginawa nila talaga to para sa atin. <laughs> Para makaakyat tayo dito. <laughs>
Oneness.
Whew.
Gas-gas na yan, sigurado.
Guys. Wow oh. Ayun oh, pababa ng hagdanan yan.
Doon maganda habang nandun ka, picture lang ka dito.
Pag ano, hagdanan.
Thank you.
Okay, magkano ba? Ito, binayaran tayo. Binayaran tayo ng ano para makapasok. Babayad tayo kay Mary.
Hindi ko nakita.
Alright. Panalo.
Sayang, babae lang nagaganon. Tipag ako pag ginagganyan. No, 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 no.
No, no, no.
Tipag ako pinagganyan mo, ewan ko. <laughs> Magulat yung mga tao dyan.
Wow. Ito na.
Ay, ang ganda oh.
Ito na yung pinakatuktok.
Te, may flag.
Ito na yung pinakatuktok na ito. Pinakatuktok nito sa itaas. Yan. Ito na yun guys, yung pinakataas niya. Ayan. Galing doon sa baba. Ayan, papunta rito. Paakyat, yan. Yan, dito. Oh my God. So great. Makita natin tong lugar na ito. Napakaganda, grabe. Sa Greece. Dito yun sa Greece, guys. Lupit. Ang daming tao. Tuwang-tuwa yung mga tao guys na ano, na nakapunta rito. Yung mga nakarating sila rito sa lugar na to.
Saan ba? Dito tayo, dito tayo.
Ganda.
Doon.